May bukol ang puto. <laughs> Bukol-bukol ang puta. Gecko. Yari. Bukol oh, kita ba? Parang malambot yata yung likod itong ano ko ah. Likod ah. Likod ah, check ah. Hindi ko malambot eh. Likod. Bukol. Tago. <laughs> May bukol ang puto. <laughs> Bukol-bukol ang puta. Gecko. Yari. Bukol oh, kita ba? <laughs> Tangina. Kaya pala wave wave. Yo, good morning. <laughs> Tosgas na naman malala to. Dahil yung gulong ko sa likod na ang title ay Gecko, este brand pala. Bukol. May mga bukol-bukol kaya pala nararamdaman ko kani-kanina lang parang ano eh. Para akong nag-wave wave gano'n. Go. Wave wave gano'n. Yung pala may bukol-bukol na. Anak ng tosgas na naman malala. So medyo nagtipid kasi ako nung binili ko to eh. So mga ilan na ba? Almost 1 year na rin yung gulong ko na yon kasi nagamit ko pa siya sa unang Bicol ride namin last 2023. Yun, mga mahigit 1 year din tong Gecko. Gecko tire ko na sa likod. Nagbukol-bukol na siya. Eto, check nyo.
What the Good morning. So na ngayon ko lang napansin na nagbubukol na pala yung ano ko. Tawag dito, gulong ko. Ayan oh. May mga bukol-bukol na siya. Diba? So ngayon ko lang napansin. So ito ay Gecko brand. Ayan oh, bukol. Tungkab. Dito. Ayan, tungkab na. Mahigit one ano na to, 1 year. 25K KM na halos. Tapos dalawang Bicol na to eh. Dalawang Bicol ko na to nagamit. Ayan, Gecko. Gecko. Sa kabila ito. Wala naman sa kabila, sa kabila lang eh. Ayun oh. Ito, ah.
Di ba may bukol, no? <laughs> Wala, tosgas malala na naman. After 3 years yata o 2.5 years yata eh nagpalit na ako ng gulong. Yun, nag-Gecko na ako. Yung sa likod naman, Stock Maxxis Gecko. So medyo naghanap kasi ako ng mura eh that time. So yun, magbukol-bukol nga. Yay. Yay, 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 yay. So palitin na palitin. Tos gas, tos gas. Bili pa pala ako ng belt. Hindi pa ako nagpapalit ng <laughs> belt eh. Lampas 25K na yung lampas ng 25 kilometers, 25K kilometers yung belt ko. Nag-blink na siya nakaraan, so hindi ko pa napapalitan. Tos gas malala. Magpapalit pa ako ng filter ng sa gilid. Tapos palinis panggilid. Tos gas. Tos gas, tos gas, tos gas. Kaya pala ramdam na ramdam ko yung wavy effect kanina eh. Dumaan lang ako sa parang humps. Para akong na ano, <laughs> nagagano no. Woo! Uy, abot ba ako dyan? Ay, dilaw, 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 dilaw. Dito tayo sa pinakagilid kasi may mga jeep na tumatawid dito kahit bula na yung ano eh. Kaya dito tayo po pesto. Papato ako. <laughs> Takot sa inyo. Oh, ayun oh, dito pag maganon parang humahams. <laughs> Kahit patag. Pagliliko. Ganon din yung kanina naramdaman ko eh, wavy effect eh. Yay.